Fencing, nagsagawa ng isang intra-club team competition nitong Sabado ang fencing club na Ezkrima na nasa ilalim ng pangangasiwa ng former national team member at fencing veteran na si Coach Beverly Santos Alarcon. Ang kabuang detalye sa ulat ni Daryl Oclares.
Nagtagisan ng galing at diskarte ang mga batang fencers na bahagi ng Ezkrima Fencing Club sa isang intra-club competition na ginanap nitong Sabado sa Festival Mall, Alabang. Nahati sa tatlong kategorya ang Team Saber event na kinabibilangan ng under eleven years old, under fourteen years old at mixed Team Saber. Nanguna para sa under eleven years old sina Valerie Reyes, Adi Peñalosa at Iago Quinday matapos na magwagi sa kanilang finals match thirty-six to thirty-four.
I feel great because it's my first gold medal. I feel great because it's my first competition and first gold medal. I'm happy because this is my first day and I like it.
Ginto rin ang nakuha ng grupo nina Jacob Alarcon, Sofia Reyes at Keith Lopez na lumaban naman sa Team Saber under fourteen years old na nagtapos sa score na forty-five to forty-two.
I actually feel grateful since this is my first competition in fencing and I already got the gold. And thanks to my teammates for that.
I'm not that nervous dahil this is where I train po mainly. Tsaka yung kalaban ko po, classmates ko. So, parang alam mo na yung mga enemy mo. So, di, di ka nervous.
I feel really accomplished and um, not really pressured, but I feel really happy that I got to win the gold medal with my teammates. And it was also like a fun learning experience.
Bukod sa under fourteen, nasungkit din ni Alarcon at Reyes ang unang pwesto para sa Mixed Saber event kasama naman si Jolian Villapando. Sa panayam naman ng P T V Sports sa former national team fencer na ngayon na isa ng coach na si Beverly Santos Alarcon, inilahad niya na bilib siya sa ipinamalas na husay ng mga batang fencers ng Ezkrima.
Yung event na to, napakasaya at ang nakakatuwa kasi may mga bagong lumalabas na mga potentials, mga athletes. So, like yung sa mga bata, si Tiago, nagulat ako sa kanya kasi first competition niya to. Tapos sa training, parang hindi ko nakikita eh, yung ganun siya kabilis pala. And dun sa mga practice namin. Pero nandito sa competition, biglang lumabas yung ang bilis niya, ang tapang niya. So nakakatuwa lang na yung mga bata lumalabas yung potential nila. And natutuwa ako dahil nakaka-discover kami ng mga bagong talent, bagong athlete.
Samantala, inimbitahan din ni Santos Alarcon ang iba pang mga kabataan na subukan din ang paglalaro ng fencing.
Gusto ko pong imbitahan lahat ng mga kabataan at hindi lang mga kabataan, no, pati yung mga kasing edad ko na, na subukan po natin itong fencing kasi po ang mga Pilipino eh may talento po dyan. So napuprove po natin yan sa SEA Games at sa mga iba pang international competition. So malay nyo, yung anak nyo or kayo na mismo yung susunod na gold medalist na para sa Pilipinas.
Magsisilbing daan ng mga kompetisyon gaya nito upang mahubog ang mga sunod na henerasyon ng Filipino fencers na tiyak na magbibigay karangalan sa ating bansa. Daryl Oclares, P T V Sports.